Ginagamit na lang pampaalat. Hindi po ito tarantula, okay? Another salad na naman ka-umami. Ito yung mayroong rice noodle or tinatawag na kanomchin, papaya salad, and maraming sili at hilaw na sitaw, and fermented crab. Meron ding chicharon, paborito natin. At itong ating crunchy jellyfish or cannonball jellyfish. Ayan, tikman natin. Mm. Sarap. Sarap is sobrang sarap. Napakaanghang pero ang sarap ka-umami. Mm. Mm. Wow. Mm. Mm. Ang sarap. <laughs> Subukan naman natin ang cannonball jellyfish sa ganitong klase ng papaya salad. Mm. Mm. Napakasarap. Match na match din pala sa ganitong somtam. Mm. May mga ano po tayo, uh, insekto. Mm. Mm. Ito po yung ginagamit na lang pampaalat. Hindi po ito tarantula, okay? Crab po ito mga kaumami. Pampabango at pampaalat. Mm. Ah, maalat. Napakaalat. Minsan nakakabili tayo na pwede mo pa siyang nguya-nguyain. Mm. Mm.
Mm. Kahit ganitong salad araw-araw, hindi ho nakakasawa. Ito na yung pinakakanin natin. Mm. Isa pang jellyfish. Mm. Sarap ng pagka-crunchy. Yung hirap na hirap ka na, pero sige pa dahil ang sarap. Ganun po yung style nila ng pagkain, mga kaumami. Mm. So, yun lang mga kaumami for recipe of papaya salad. Marami na po tayong mga uploaded video. Scroll nyo lang po kung gusto nyo gayahin.